Buntag ninyong tanan, no. So sa pinakalit nga desisyon kani atong mga kuan, mga friends with Chef Road and Ma'am Flor and Kuya Eric sa of Sasas Catering Services, no. Di pa ho gihapit jud ko sa bahay nila, gipukaw jud ko kay natuog ra man unta ko gikan ming nag manyanita. So karon nahiabot ta dinhi sa Viking Public Resort. Ah, public rin kay daghan mang tra. So naabot ta ani. Nice man day ani dapit, no. Bisag ka nang liblib pa siya nga area ba. Ano lang jud siya, batuon. Mora siya og Balogo Resort. <laughs> Mora siya kandulong gamay, kandulong dako. Tubig diyot, ay do tubig diyot mora man to og tubig naman to sa Itaya. So man na siya. I'm not afraid. Ag natulog nga ng hilamos ra. Mo na ni pandili. Ah, si may pa ice cream si Mayor. Ang mayor sa Bacolod. <laughs> Ang mayor sa Sumag. Ah, <laughs> Mag-mayor na.
Hindi na siya mag-chef, mag-mayor.
Ay, nice man day ani, no. Ah.
Okay.
Napaayos si Chef Rod. Thank you, Chef. Aga-aga kabugnaw.
Hi. Morning.
<laughs> Nagduha na siya og ice cream. Ada man dahil. Ang duga na ba ko kaligog dagat. Di na mo ko ganahan mag-inusarag lusok atong huyuhoy sukad wa ko'y iro.
Kami mo ay.
Giulag sa kihor.
Ay, wala ay.
Tatlo ka ani. Red! Usay mo ah.
Ay, red horse ice cream ko yan. No, ano on kay public lagi pod, no, ang basura ba. Naka minus 10 ang mga basura. Pagkadahang ilim nun, mga basura ilim nun.
Iya siya dawat siya chicken.
<laughs> Makuyawan tag maka si kuya.
Kalimot ko.
<laughs>
Nami bitaw no kayo kasagaran mo na. Ano na cashless.
GCash sa kuya ba?
Gabo mga ba ako GCash dali kayo.
Mo pinaka GCash siya. GCash ba?
GCash ba?
GCash payment.
Oo. Ano iya?
Dali ang transaction.
Kuan pa kaya magtubo pa ka sa presyo sa imo ang ice cream.
Oh, may tag 20 ice cream.
Tinuod oy.
Kay na may bayad cash out.
Sa amo gani nga magbayad kog mga parcel gani nga dito address ni mama nga sa 1,050. Nangumpra ba ako mga tsinilas?
Ba? Ito?
Ano ko siya pohon?
May posporo ko.